Naranasan mo na ba yung napakabuti mo at ipinagmamalaki ka niya noong kayo pa? Tapos ngayong hiwalay na kayong dalawa, ang sama-sama mo na sa lahat ng taong kakilala niya. Sinisiraan ka na niya kasi hindi niya matanggap na siya ang dahilan kung bakit siya ay naiwan ng mag-isa. Pero okay lang iyon. Okay lang na ikaw ang masama, wag lang siya. Okay lang na ikaw ang kawawa, wag lang siya. Okay lang na wala kang kakampi, wag lang siya. Alam mo naman na sa inyong dalawa, ikaw ang higit na masaya kasi nakalaya ka sa napakaraming kasinungalingan niya. Kaya okay lang kung sisisihin ka niya sa nangyari sa inyong dalawa, kung bakit naghiwalay kayong dalawa. Ang mahalaga ay alam mong hinding-hindi niya malilimutan yung mga araw na pinagtatabuyan siya ng lahat. Nandyan ka para tanggapin siya. Andyan ka para makinig sa kanya. Yung mga araw na hindi siya kamahal-mahal, nandyan ka para mahalin siya araw-araw. Kaya maniwala ka sa akin, never kang makakalimutan ng taong iyan. Kasi noong mga panahong walang-wala siya, nandyan ka para magkaroon siya. Noong mga araw na kaiwan-iwan na siya, tinabihan mo lang siya't hindi iniwan. Noong mga araw na kasuko-suko na siya, never mo siyang sinukuan. Kaya kung masama ka man sa kwento niya, kampihan man siya ng lahat, gumawa man siya ng kwentong papabor sa kanya, sisihin ka man sa paghihiwalay ninyong dalawa, isang bagay lang ang hindi niya pwedeng baguhin. Ang katotohanang minsan naging magkakampi kayong dalawa. Kaya kahit anong kasalanan ginagawa niya ngayon, patawarin mo siya. Kasi at the end of the day, hindi natin pwedeng baguhin na minahal mo rin siya at minsan ka na rin niyang napasaya. Tandaan mo yan. God bless. Na minahal mo rin siya at minsan ka na rin niyang napasaya. Never kang magiging sapat sa taong iba ang hanap.
Minsan marirealize mo talaga sa buhay na hindi lahat ng taong andyan sa'yo ay mananatiling andyan sa'yo. Mararamdaman mo talaga ang sakit na nararamdaman ng isang tao, lalo na kung binibitawan niya yung salitang ang sakit-sakit na, kasabay ng paghagulgol at pagluha ng kanyang mga mata. Huwag kang mag-alala sapagkat nagmahal ka lang naman. Wala kang ginawang masama. Ito yung pinakamasakit na parte, yung tipong hindi mo alam kung saan ka nagkamali at kung saan ka nagkulang. Yung tipong tatanungin mo yung sarili mo kahit alam mo namang ibinigay mo lahat-lahat naman doon sa isang tao. Isang bagay lang ang natutunan ko. Kapag pala dumating ka sa point na maiiwan nang hindi mo alam kung bakit ka niya iniwan, mas masakit pala ang maiwan kasi alam mong ibinigay mo lahat. Kaya bago ka magmahal ng isang tao, huwag mong ibigay ang lahat-lahat sa kanya. Magtira ka palagi para sa sarili mo. Para kapag iniwan ka, less na yung sakit na mararamdaman mo. Kala kasi natin minsan kapag ibinigay mo lahat-lahat sa tao ay hindi ka niya iiwan. Maling-mali tayo doon. At never kang magiging sapat sa taong iba ang hinahanap. Wala kasing pinipili ang breakup. Ikaw man ang pinakamaganda, pinakagwapo o matalino o pinakamayaman sa mundo, kapag hindi ka sapat sa taong mahal mo, iiwan ka rin yan sa dulo. Palagi mong isiping lahat tayo ay hindi perpekto. Maraming kulang sa ating pagkatao, pero magiging kumpleto at perpekto lang ito kung may isang taong dumating sa ating buhay na handang sumugal, mapagod, manatili, kahit ano pa ang kulang sa'yo. Kaya sa lahat ng taong iniwan, sinaktan, pinakilig pero hindi inibig, okay lang na umiyak at maging malungkot. Kasi normal lang ito sa isang tao. Sa una lang kasi lahat iyan. Pagkatapos kasi lahat ng sakit na iyan, unti-unting maghihilom at titibok ang iyong puso sa taong deserve nito. Sa mga may karelasyon naman dyan, please mahalin at iparamdam ninyo ang pagmamahal na ibinibigay sa inyo ng taong nagmamahal.
At kung sakali mang hindi mo naman na mahal ang isang tao, it's better to leave than to cheat. Ito yung next video natin. Kaya magpakatatag ka ha. Maging matapang ka pa sa mga darating na mga araw. Makikita mo rin ang tamang taong nakalaan para sa'yo. Tamang taong hindi ka ipagpapalit at maghahanap ng iba kasi nagkukulang ka na. Magpaparamdam na ikaw lang sapat na. Hindi ka iiwan magpakailanman. Kaya magpakatatag ka ha. Laban lang. Kaya mo yan. Tandaan mo yan. God bless. Never kang magiging sapat sa taong iba ang hanap. Kung hindi mo na mahal ang partner mo, it's better to leave than to cheat. Huwag mong sirain ang buhay ng taong minsan nagparamdam sa'yo kung gaano ka ka-special. Sabi ko nga, cheating is a choice. Nasa tao iyan kung gagawin niyang magloko kahit anong oras na gusto niya. Desisyon kasi iyan ng isang tao kung gugustuhin niyang gawin. Pero sana minsan naisip mong minahal mo rin siya. Naging parte rin siya ng buhay mo kahit papaano. Nawala lang ang pagmamahal mo pero patuloy ka pa rin niyang minamahal. Kaya kung nafo-fall out love ka na at ayaw mo na sa kanya, sabihin mo na lang sa kanya ng direkta. Hindi yung lolokohin mo siya at pagmumukhain pang parang tanga. Huwag mong gawin ang kasalanang alam mong pagsisisihan mo sa dulo. Baka di mo alam, napapagod ka lang. Uso magpahinga. Kaya bago ka magloko, siguraduhin mong hindi ka magsisisi sa huli. Na kapag nakita mo siyang nadudurog dahil sa ginawa mong panloloko, ay doon mo lang marirealize na mahalaga pa pala siya sa buhay mo. Tandaan mo, may mga taong nagkakabalikan kasi nagiging better sila sa kanilang pag-alis sa relasyon nila noon at bumabalik na mas matatag na ngayon. Sa totoo lang mga boss, hindi naman break up ang masakit eh. Ang mas masakit ay yung niloko ka ng taong minamahal mo pa at akala mo mahal ka. Niloko ka ng taong binabati mo tuwing umaga at bago ka matulog. Niloko ka ng taong akala mo nakikinig at interesado sa mga kwento mo.
Niloko ka ng taong akala mo palaging nandyan para sa'yo. Iyon ang mas masakit, ang maloko ka kaysa hiwalayan. Kaya sana kung nagloko ka, tulungan mo naman sana yung dating nagparamdam sa'yo ng wagas na pagmamahal at hindi nagsawang mahalin ka araw-araw. Hindi yung ikaw pa na kanyang minahal ang magiging dahilan para masaktan siya ng sobra. Tandaan mo yan. God bless.
Niloko mo, winasak mo.
Ganito rin ba kayo tulad ko? Yung tipong nanghihinayang pero okay lang. Kumbaga, nanghihinayang kasi naghiwalay kayo. Nanghihinayang kasi ang tagal ding naging kayo. Nanghihinayang kasi gusto mo pa. Nanghihinayang kasi mahal mo pa. Pero kahit alam mong mahal mo pa, hindi na pwede talaga. Maraming panghihinayang, di ba? Pero okay lang at mabuti na lang. Mabuti na lang at naghiwalay kayo. Okay lang at hindi na nagtuloy-tuloy pa. Buti na lang at natapos na kayo. At higit sa lahat, mabuti na lang, hindi pinayagan ni Lord na manatili iyon sa buhay mo. Mabuti na lang at inilayo ka sa maling taong nagpaparanas sa'yo ng sakit dyan sa puso mo. Oo, nakakapanghinayang at nakakalungkot. Pero okay lang at mabuti na lang kasi hindi kayo nagkatuluyan. Tingnan mo ngayon, nakakapanghinayang pero okay lang kasi mas masaya ka na ngayon. Tandaan mo yan. God bless.